Hello guys! Pakita ko lang sa inyo. Tingnan niyo yung ulap po sa sobrang init. Ang ganda ng ulap po. Ay, traffic!
Kinapama din ako na gano'n din.
Traffic! Ayun oh, traffic oh. Yung ulap po kanina.
Sana hindi umulan to pag umakyat na sila na ano ta.
Parang siyang ano, no, madilim ano. Hindi kaya uulan?
Naalala ko nung umakyat kami sa bundok, yung may kandi-kandila na.
Oh. Oo.
Parang artista dun eh.
Mm.
Yung kamo to, grabe ka.
Grabe yung ulap po, parang umuulan. Sa ibang lugar umuulan eh. Dito sa amin umulan din nung nakaraan.
Yung mukhang ano mo, retardado na yun, no? Yung babae.
Lakas, sobra.
Sino kayong lalaki nun, no?
Dito na po kami sa highway ngayon. Bali nga pala, bago ko makalimutan, kaya kami nandito sa labas kasi mag magkakape kami. Sobrang init kasi. Kaya nagyaya ito. Itong dalawang to, nagkayayaan. So pagbigyan natin yung dalawang to. Sobrang init kasi, oh ayan, oh, lumabas na naman yung init. Pero yung ulap kanina, may dilim. Baka mamaya umulan. Kasi nung mga nakaraan o kahit kagabi, umaambon na eh. Umuulan-ulan. Tapos konting ulan lang, naku, lalabas yung init talaga. Maya-maya, saglit lang, nandiyan na rin tayo sa cafe. Nung nakaraan nakapunta kami doon, di ako nakapag-vlog. Kasama namin si Raisin. Kasi hawak ko si Raisin eh. Kaya hindi ako nakapag-vlog doon. Hindi ko na na-share sa inyo. Kanina traffic. Bago lumabas ng highway. Pero ngayon hindi naman dito sa ano highway. Andito na po kami ngayon. Ayan na yung dalawa.
Doon pa ako.
Magkakape kami. At sobrang init ngayon. Eh, oh. Sino nandyan?
Ilang tao na
Ay, ang daming tao! Let's go! Ang daming tao. Hello! Oh, ang gaganda naman.
Um,
Oh, oh. Ang gaganda nila, di ba? Ito yung pamangkin ko, oh, busy-busy. Yan po yung kape na pinuntahan namin. <laughs> Say hi!
Pinapatay ko yung aircon.
Bakit?
Pawisan tuloy ako. Napatay ko.
Napatay mo? Buksan mo na.
Hindi, nabuksan ko na.
Ah, nabuksan mo na. Order kami nito. Nito, nito, nito. Ito.
Ano?
Wala si Ryzen.
Eto. Wala.
Same na lang sa'yo.
Ay, sarap naman. Ito yung mga o-orderin natin. Ayan.
Ang ino-order ko dyan madalas yung ano, mango cheesecake. Ang sarap. Grabe.
Magkano yung tatlo?
So,
Isa-isa lang ha. Isa-isa. X kay Daniel. X kay Daniel.
punta na rin po kayo, maraming nadayo kasi masarap po ang kanilang cafe.
Ay, pero sa totoo lang, wala akong daw ngayon sa Hindi namin feel na kinakabahan kami.
Oo, hindi namin makakano masyado. Eh kasi,
Parang wala lang din.
Kinakabahan kami nung ano, nung announcement na.
Umulan din sa atin nung last. Umulan sa atin.
Lagi ako nagiging kampante, pero ngayon hindi ako kampante. Kahit first day pa lang,
Siyempre, anti-regionals na to.
kahit first day pa lang, sinabi ko parang wala to.
Pero feel ko pag nag-regionals kayo, hindi na kayo, hindi na kayo kakabahan.
Pag andun na kayo, wala na yan.
Oo, wala na yan.
Sa'yo na lang mapipil niyo yun.
Confidence na kayo.
Okay lang yata yung ano, yung competition na gabi ang blocking.
Nung ano, nung nagano naman tayo, pag nasa naman kasi tayo, hindi naman tayo kinakabahan eh. Pagpasok lang tayo kinakabahan.
Hmm. Oh, pag mismo compete
Sila,
Mm, sarap.
na, doon na nararamdaman yung kaba mo.
Yung ano,
as ka ba? Kasi pag sanay ka sa mga mo.
Hindi, hindi kasama.
Ba't iba yung sa'yo?
Sorry.
Red velvet pinili ko. Kasi nag-mango na ako nung nakaraan, di ba?
Sarap mo nga pala. Kinain mo yelo?
Tikman mo, ang sarap.
Hindi, natulog. Sa akin dito. Gusto lang kainin. Kumakain niya na ito.
Ayos yan, wala ko.
sabi,
Ang sarap.
Hindi ba sinulita?
Sarap. Asan chocolate?
Kanina tatlo po po natin. Nasaan na? Ha? Hindi sa loob. Kuha ka sa loob.
Ano upuan?
Ano ba yan? Ilabas mo yan. Magputok-putok?
Yeah.
Sarap.
Speaker ko.
Mm. Mm.
Buti nakita ko.
Oo.
Munti ka na ako sa live.
Medyo na-refresh ako ng konti. Kasi sobrang init talaga kung nakikita nyo sa labas. Sikat na sikat yung araw. Pero ayan, medyo nalamigan na ako ng konti. Sobrang sarap talaga. Pakita ko lang konti yung loob ng cafe ng pamangkin ko. Bali dalawa sila dyan. Yung isang pamangkin ko si Maris, yung isa naman si Tenten. Wala ngayon si Maris, maya-maya pa raw ang dating. Ayun oh, dumating na yung order ng pamangkin ko tsaka ng anak ko. Halos pareho sila ng ano, ng in-order. Ako naman, iniba ko na kasi nung nakaraan nga, nag-mango cheesecake na ako. Medyo malaki yung in-order nila.
Ang Saturday dito ulit tayo.
Ang dami nila. Kaya nag-uwian na sila ngayon, mga estudyante. Pakita ko pala sa inyo, ito rin ano ng pamangkin ko.
Limang ko, ayusin natin.
Yan, dito naman sa kabila, nagaganto siya.
Ay, sorry.
Yan. Nagagawa siya niyan. Ano ba tawag dito, Neng? Nail shape?
Nail. Nail polish.
Nail polish. Pwede siya mag-ganyan, no? Ang galing. Ganda.
Minsan magpapaganyan din ako. Pero hindi madalas. Isang beses lang. Baka pag-uwi ni Mister
Dito ako sa ano.
Gawa ng hindi ako pwede magganyan kasi naglalaba ako, nagluluto ako, naglilinis ng bahay.
Di pa ako nakapag-picture kasi may mga tao. Ay, pag sila ako.
O, diba? Mga dalaga talaga. Yung mga walang mga ginagawa sa bahay. Ay, ganda. Minsan magpapaganyan ako, Neng. Pero isang beses lang. Pag uwi ni Tita Anan mo. <laughs> O, diba?
Oo nga, magagawa ako.
Mm-mm.
Yung akin naman hindi mahaba na.
Naubos ka agad yung ganito ko. Oh. Ubos na. Ano, Neng? So, ayun nga guys, nandito kami sa cafe. Cafe ng pamangkin ko.
Ano na mesa?
Grabe, dinadayo rin to. Kasi, kasi ang katapat nito, school na rin kagad. O, di ba nakakatuwa naman.
Yung dalawa.
Kaya talagang dinadayo siya. At napaka-social ng kanilang mga ano ha, ng cafe nila. Ang ganda. Meron din siyang mga ano, mga cookies, mga bread na ang sasarap talaga. Naubos ko kaagad yung kaano ko. Yung aking in-order. Ito naman sa kanila, oh. Mango. Sa akin, ano, red velvet. Nung nakaraan kasi itong in-order ko. Ganito rin kalaki. Kaya, ganito rin kalaki yon. Kaya, <laughs> yung iba naman, para matikman ko lahat.
Mimi.
Susunod, ang yung orderin ko is caramel. Masarap daw yun, sabi ng pamangkin ko. Wala yung isang pamangkin ko si Maris, hintayin natin. Parating na rin daw eh. Medyo mag-stay kami dito ng konting-konting matagal. Konting-konting matagal para may kasama yung pamangkin namin. Pwede rin nga pala sila, meron silang event na anuhan sa kasal. Inano sila. Anong tawag doon? Kinuha sila sa event ng kasal.
Ligpitin mo naman yung basura.
Ay, oo, liligpitin natin syempre. Maigi pa minsan-minsan nakikita yan para ano. <laughs> Minsan may lulusot pa eh, no? Sobrang init kasi kaya nagyaya itong mag ano, mag-cafe.
Wala na.
Nakakatuwa yung mga estudyante kanina, grabe.
Mm-mm.
Ang iingay nila.
Ang ingay nila.
<laughs> Ganun naman.
Mga high school lang yun nandyan.
High school lang yun dyan.
Mm, natural naman sa mga estudyante yan.
Pag may pasok tayo, ang daming nabili dito din.
Oo.
Masarap nga raw dito kaysa dun sa ano kabila. Sabi ng ibang estudyante. Hindi nga sabi ni Ate Maris, ni Ate Tenden mo ngayon.
Sabi ng mga bata.
Sabi ng mga bata, nakakatuwa o, diba? Nagkaroon tuloy ng kakompetensiya.
Sarap na rin meron.
<laughs> Kam, ano tawag dito?
Sarap ito.
Kakompetensya yung kabila. Sabi mas masarap daw dito.
Game zone.
O di ba nakakatuwa? Habang nagbablog ako, biglang nagpatugtog yung anak ko. So ayan. Napasayaw pa ako talaga ha. <laughs> Nag-enjoy ako dun sa tugtog, kaya napasayaw ako. Nakalimutan niya siguro na nagbablog ako. Wala pa rin yung pamangkin ko. Makakauwi kami nang wala pa siya. Grabe habang magpatugtog ng anak ko ha. Wala kasing music. Gusto niya ng music dyan. Nagpapatugtog din naman yung pamangkin ko. Kaya lang pagka alam niya nagbablog ako, i-stop na yon. <laughs> Alam niya kasi, di ba? Alam niya naman na bawal yan dyan dito sa ating ano, sa ating YouTube. Sayang naman yung gagawin nating video o ating vlog kung may makaka-copyright lang naman tayo. Kaya minsan lang ako makapag-share ngayon. Buti na lang nakapag-vlog ako dyan. Noong nakaraan hindi ako nakapag-vlog kasi gawa ng ano, gawa ng kaya kasama ko si Raisin, nahihirapan ako mag ano, mag-video o mag-vlog nung time na yan pagkasama ko si Raisin, buhat ko kasi siya. Medyo nagkwentuhan muna kami ng konti dyan ng anak ko, ng pamangkin ko. Tapos maya-maya, umorder pa rin kami dyan ng cookies. Ang sarap, sobra. Habang naghihintay kami kay Maris, medyo natagalan talaga kami ng sobra dyan. Pero hindi pa rin talaga siya dumating. Late na late na, gabing-gabi na talaga. Bago daw siya makakarating kasi busy siya. Nasa event siya ngayon eh, doon sa kasal nung time na yan. Grabe, ang tagal.
Video mo dahil dito nagkita.
Mainit pa yan.
Isa sa mga cookies na order ng anak ko. Sarap daw niyan. Titikman natin.
Sarap ta.
Tatry natin. Tikman natin.
Lambot.
Masarap? Natikman mo na agad?
Lambot ta.
Ah, okay. Sarap na.
Hugas yung cream. Ng flavor.
Ito, ito, ito.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Ang sarap, Tem.
Ang bango.
Sarap.
Mm. Ang sarap. Kain po tayo.
Review mo yan.
Mm.
Review mo, rate mo.
I-rate natin na one to ten, di ten. Sobrang sarap.
Ang chocolate sila.
Mm. Itong isa. Ano itong isa, Tem? Itong pula. Hmm.
Red velvet din yan, ta.
Red velvet. Velvet. Tikman natin to. Mm. ten! Ang sarap ng gumawa.
Mas gusto ko yan, yung red velvet.
Itong red velvet.
Gawa mo ba
Ate ko nga yung red. Oo, oh, ikaw yan.
Mm. Ang sarap.
Gusto ko yung red velvet.
Ang
Yung
Ito na lang doon
sarap.
red velvet kasi kapag ginawa mo, lalagyan mo siya ng cocoa.
muna.
Mm.
Kasi di ba medyo ano ang lasa niya nga, parang chocolate.
Sarap ng chocolate ta.
Mm-mm. Ang sarap.
Ha?
Sarap ng chocolate.
Masarap nga.
Parang masarap. The best. Parang masarap po.
Ilang beses ko inaral yun.
Ay, ilang beses mo inaral? Ang galing. The best. Ang galing ng pamangkin ko.
Ano gusto niyo kuya?
Sarap.
Hindi siya tumigas.
Bagong order! May customer na naman yung pamangkin ko. Ang sarap nito. Minsan iyan naman ang itatry ko. Tara po, at tayo magkafe. Napakasarap lalo ngayon, tag-init. Dito na po kami. Pauwi na po kami. Sobrang dilim na po. Oh, inabot kami. Talaga nag-stay lang kami doon para mawala lang yung init namin. J B, masarap ba?
Tingin, tingin.
Ay, <laughs> may baon pa siya, oh. Yung matcha.
Sarap.
Sarap. Yung order pa talaga sa sobrang sarap.
Sa mga matcha lover.
Excuse me, nabusog talaga ako sobra. <laughs> Sobrang nakakabusog yung cookies.
Nakabusog tayong cookies. Ang bango tam, bango tam.
Tsaka ang bango talaga, ang sarap. Tsaka ang sarap talaga, the best. Ang galing gumawa ng pamangkin ko.
Kakaibang cookies talaga dito.
Mm-mm. Susunod magpapaturo ko sa kanya kasi ang nagagawa ko lang nung nakaraan. Ay, nito, nitong mga sinishare ko sa inyo, puro donut, donut, donut.
Pero masarap din.
<laughs> Oo. Susunod yon. Magpapaturo ko sa kanya paggawa ng ano, ng cookies. Sarap eh. Sobra talaga. Para siyang ano, special. Yung pwede siyang isabay sa mga cookies na mga tinitinda mo yung pangalan. O, diba? Ano masasabi mo doon? Ayan ang share ko ngayong araw na to. Share namin. Gala muna tayo kahit, kahit saglit. At mag milk tea. Milk tea o coffee?
Coffee.
Coffee. Yun, doon tayo.
Hindi.
So, yun na nga yun. Pauwi na kami.
Pop.
Bye-bye! Salamat po! Enjoy kami sobra. Ginabi na kami.
Like and subscribe.
Like and subscribe po. Bye!